Today ngayong araw, ipapakita ko sa inyo kung paano yung ginawa kong pag super flat seat sa upuan ni Albi or sa motor natin na si AlbinongFi mga boss. So, ano pang hinihintay nyo? Tara! So yun mga boss, another day and another vlog naman. Syempre dito lang yan sa AlbinongFi. And for today's video, ayan, nakita nyo naman na siguro sa thumbnail natin na magkakabit tayo ng D I Y flat seat or magkakabit pala tayo ng cover and then gagawin natin yung D I Y flat seat or super flat seat dun sa Raider F I natin na si Albi. So titingnan natin kung magagawa natin super flat seat yung upuan niya ngayon. So and then i-update ko na rin pala kayo sa mga nagawa natin or sa mga nabago natin sa motor natin. So ano pang hinihintay nyo? Tara! Okay mga boss, so ito yung motor natin na si Albi. So yan oh. So naglighten nga pala tayo ng fender natin or front fender natin. So nag-vlog tayo yan kaso nakorap yung ibang video. So ito yung mga ibang clips nung nagba-vlog tayo dyan. So yun mga boss, ayan oh. Yan na yung naging design natin. So dito sa taas, J R P na ilalagay natin, papalitan natin. So ayan, pinadesign muna natin J R P kaya pinauna na natin si J R. J R Serrano mga boss. So ayan oh. Ayan yung naging design. So walang experience yan. Walang experience pero yan na yung nagawa. Ayan, shout out J R Serrano.
Opo, Herlin.
Ayan, may Shopee pa dumating. So ayan mga boss, um, medyo mainit lang yan. Ayan, J R P ilalagay natin kasi J R P concept yung motor natin mga boss. Ayan.
Hindi ka nasasaktan dyan.
Ito yung pinagputulan natin. Sakto lang yan, tiisin mo lang bagya. Ayan, ito yung design niya kay Regla. Ayan yan. So puputulin muna niya gaya nung ginawa natin para may, may bakatan tayo sa likod. So di natin sinagad dito sa taas kasi para matab-, matabingan pa rin kahit paano yung radiator natin mga boss. So yan, simpleng design lang mga boss. Then dito mamaya gagawa natin ng paraan yung J R P na yan. So yan mga boss. So ayan mga boss, nakita nyo naman ilang video na lang, isang video na lang yata yung natira. So nag-vlog tayo doon kaso nakorap yung uh, pinaka-video kaya di natin na-upload mga boss. So yan, yan yung naging itsura niya. Ayan o, yung pagitan dito halos uh, isa't kalahating daliri lang mga boss kasi tingnan nyo naman kung gaano kababa yan si Albi. Ayan, tatlong daliri, sakto lang. Ayan mga boss oh. So binabaan natin siya para maangas tingnan mga boss. And then ngayon, ang gagawin natin, so super flat seat natin siya or uh, kahit flat seat lang, basta kung ano yung kayanin natin mga boss. Ayan, naka flat seat na siya, ipa-, ibabawasan pa natin ng bagyang foam dito mga boss. Ayan, medyo makapal pa dito. And then tatabasin natin yung plastic niya dito. So simulan na natin.
So ayan mga boss, tinanggal ko na nga yung bangkuan ng motor ko para matanggal ko na yung seat cover niya na luma, yung kulay itim ng J R P. So madulas din kasi yung dating upuan natin na to or yung seat cover, kaya tinanggal na rin natin at pinalitan natin ng A P R na Petbury para makapit din sa puwet natin pagka nagmumotor tayo para di tayo dumudulas. So ayan, grinder ko rin yan mga boss, yung gilid na yan para magmukhang flat seat talaga siya. So medyo ninipisan natin yung plastic para masagad natin yung bawas sa foam. So ingat lang kayo sa paggamit ng grinder mga boss, baka maipitan kayo ng talim at mabasag sa inyo. So yan, tantyameter lang ang ginamit ko dito mga boss para uh, mag super flat seat yung bangkuan natin. So kayo nang bahala kung gaano kanipis yung gagawin nyo, basta ako hinulaan ko lang. So maganda naman yung kinalabasan, makikita nyo naman mamaya mga boss. Pag gagayahin nyo ito mga boss, iwasan nyo na lang kumain ng malalim yung pinaka-grinder. So pagka kasi dinidikit nyo sa foam, ayan ako makikita nyo, kumakain ng malalim yung grinder. So baka mabutas ng sagad yung foam nyo pagka hindi kayo marunong. Pigilan nyo lang yung grinder mga boss. So to mga boss, tapos na natin i-grinder siya. So ayan, ito yung uh, na flat seat na natin. So hindi ko pa nagagantakar, pupunta pa ako doon sa shop namin mga boss, or sa shop ng mga tito ko para uh, maggantakar doon. So yan, yan yung ginawa ko mga boss. So hindi ko alam kung tama yung ginawa ko na nilagyan ko ng kantuhan. So uh, pagka to bumagay, uh, ipipix ko na yan. Pagka hindi, bibilugin natin gilid. Pero sa tingin ko babagay naman siya mga boss. So makapal-kapal din yung nawala, pero sakto, medyo may foam pa rin naman tayo iniwan dito, mga half inch mga boss. So ayan o. Oh, makapal-kapal pa din naman yan, yung naiwan dyan. So di na natin pinaka-flat seat kasi mawawala sa hubog mga boss. So ayan na yan. So pupunta ako sa shop ngayon mga boss para uh, maigantakar na natin tong uh, ano natin, A P R Pitbury na seat cover. So shout out A P R mga boss. So ayan mga boss, so nandito na tayo sa shop. Shout out D S S Motor Shop. So dito tayo gagawa, located at Santa Rita. Ayan mga boss. Ito yung sign nila. Ayan, D S S Motor Shop, nasa loob ng bahay. So yung compressor sa loob yung gagamitin natin. Meron din sila sa labas. So ito yung pinapipintura natin dati. So ayan yung gagamitin natin. Ayan na yung uh, airgun. Airgun ng gun tacker. Ayan mga boss. So ayan mga boss, habang hinihintay natin magkarga yung compressor. Ayan. Uh, content ko na rin or sama ko na rin sa vlog natin yung mga motor na binebenta dito ni John Allen. So P M nyo na lang ako. Ito Mio, ano ba ito? Mio Sporty Salty, anong model? twenty twenty. Ayan mga boss, P M nyo ako. Mio Salty twenty twenty model. Ayan. So P M for the price. Meron din sila dito Barako, Badya, uh, T M X, Mio. Ayan, basta't mag-P M kayo sa akin mga boss if ever na interested kayo makahanap ng mura pero sulit na mga unit mga boss. So ito mga boss, isimulan na natin. Ito yung gagamitin natin, no. Ayan.
So para mabaon natin kasi matigas yung plastic dito mga boss. Yung plastic ng mga modelong motor, so di na kaya yung uh, traditional na gun tower lang kabod mga boss. So ayan, yung badya, ayun, yung mga barako. Meron din doon sa likod mga boss, basta P M nyo na lang ako if ever na interested kayo. So located nga pala tong shop na to sa Santa Rita, Cabiao, Nueva Ecija, Purok Dos, D S S Motor Shop. So simulan na natin to. So yun mga boss, hindi ko alam kung tama yung ginawa ko, pero yung uh, ginawa ko dito in, is nilagyan ko muna ng isang stapler sa taas and then sa ibaba. Tapos uh, inuna ko yun dun sa may tahe, pinagpantay-pantay ko muna dun sa gawing may tahe mga boss, and then hinabol ko na lang siya dun sa pinakababa. So kaya nyo na yan, basta't ang gawin nyo yung pinaka-design na A P R, J R P or kahit anong gagawin yung gagamitin yung design is igitna nyo mga boss. And then kung may tahi sa gilid, uh, isakto nyo sa gilid. So banat-banatin nyo lang, hila-hilahin nyo lang mga boss para lumapat sa pinakaupuan nyo. And then iwasan yung magkaroon ng kupi-kupi or yung baluktot para uh, maganda tingnan pagka nakabit nyo na mga boss. And then yung pinaka-foam nyo, make sure na makinis yan mga boss or walang bukol-bukol dyan para magpantay-pantay yung uh, gawa nyo. Kasi pagka may konting bukol dyan, naranasan ko na yun nung naggawa tayo ng uh, flat seat nun, uh, hindi nagpantay-pantay. So yan, kinapalan ko lang yung pinaka-stapler or gun tacker natin para hindi kaagad matanggal yung uh, seat cover natin na A P R mga boss. So shout out Boss Alphonse, A P R. So to mga boss, nakauwi na tayo and then nakabit na rin natin yung A P R seat cover natin. Okay na may kinalabasan niya mga boss, maganda naman. So para sa isang D I Y, ayan. So wala siyang ganong uh, baloktot or yung mga uh, uh, dents. So di ko alam kung anong tawag doon, yung pagka hindi pantay, yung pagkakatabas mo nung pinaka-foam niya, hindi nagpapantay kasi yan mga boss. Pero yan oh, nadaya naman natin siya, nahil, nahila naman natin ng maganda-ganda. So shoutout sa D S S Motor Shop, sa, sa kanya yung gamit na ginamit natin mga boss para sa makabit natin to, or yung gun tacker or yung basta yung pang stapler mga boss, hindi ko alam yung tawag doon. So ayan na nga si Albi mga boss, nakabitan na natin ng A P R na kulay red. Ayan oh. Yan mga boss, A P R Petburi na seat cover. And then yan, tinabas na rin natin tong part na to. So kulang pa pala, kinulang lang tayo ng bagya sa tabas mga boss, pero goods naman oh. Maganda naman yung pagkaka-flat seat natin. So ito yung four wheel pala natin, natapos na natin, working na yan mga boss. So ayan yung konting clips.
Bye. Oh, dito ka na, dito ka na. Okay, tuloy.
Ayan mga boss, so nakita nyo naman na ginagamit na natin. So hindi lang natin natapos kasi, may, kasi nga may pasok tayo ngayon mga boss. Kaya hindi muna natin naharap yan. Pati itong si Albi. Pero ayan, little details. And then yan sa baba, oh. Nakita nyo naman kanina kung gaano kababa. So ayan mga boss. So hanggang dito na lang siguro to. Ayan, yan yung update, yan yung nagawa. So hindi na masama para sa D I Y mga boss. So ayan, magkakagap dito yan dahil nga tinabas natin. Yan, na napakaganda mga boss. Bagay na bagay kay Albi. So ayan. So ayan, dito sa view na to mga boss, goods na goods siya. So hanggang dito na nga lang to video na to mga boss. Ayan o. Shoutout A P R Thailand. Ayan o. Shoutout Boss Alphonse. Ayan mga boss. So hanggang dito na nga lang to. Thank you for watching this vlog. Please like, share, subscribe, and click the notification bell para sa masusunod ko pang video. Okay mga boss, salamat sa pagnood. Ayan, shoutout na rin sa channel natin or sa F B page natin na AlbinongFi, and then dun sa TikTok account natin na AlbinongFi din mga boss. Papalaw naman. Thank you.